Hoy, tindira, huwag ka nga pakialamira dyan.
Good morning, mga ma'am. Welcome po sa store namin.
Ah, good morning, miss. Ah, titingin-tingin lang muna kami ng anak ko dito.
Okay ma'am, marami po tayong damit dito na pwedeng pagpilian dyan.
Ah, yung anak ko lang kasi ang bibili kasi may nakita kasi siya sa mga barkada niya. May mga bago kasi silang mga damit. Yung anak ko lang yung wala.
Ah ma'am, sigurado ako, nagtatrabaho na po ang anak ninyo.
Ah, sa ngayon, wala pang gana magtrabaho ang anak ko. Ako pa rin yung bumubuhay sa kanya sa pamamagitan ng paglalabandera.
Ma'am, pasensya na po kasi nakikimarites tuloy ako sa buhay ninyo.
Okay lang yun, buti ka nga, masipag ka sa trabaho mo. Napakaswerte ng iyong magulang.
Opo, kasi matatanda na po sila. Kaya bilang ganti, ako naman po ang maghahanap buhay para po sa kanila.
Anay, may napili na akong damit. Ito oh, 999.
Naku po anak, napakamahal naman ito. Hindi ko kakayanin ang presyo.
Ah, miss, meron naman kaming damit na kasing ganda niyan. Pero mas mura, 199 pesos lang.
Hoy, tindira, huwag ka nga pakialamira dyan. Nay, sige na po, mag-advance na lang kayo sa amo nyo. Para lang mabili na itong damit. Gusto ko to eh.
Pang budget na sana to sa pagkain natin. Ah, sige miss, bilhin na lang namin itong damit.
Ay, sorry po. Bigla pong nag-apply yung system namin. Kailangan ko pong ibalik yung bayad ko po.
Ah, miss, isusumbong kita sa may-ari dito. Bukod sa pakialamera ka, sinadya mo pang i-offline yung system nyo.
Magtrabaho ka kaya? Ang tanda-tanda mo na? Umaasa ka pa rin sa magulang mo. At para maranasan mo, at hindi lahat ng bagay ay madaling kunin.
Isusumbong kita para matanggal ka na dito.
Miss Love, kaya kita pinatawag kasi may customer complaint ka. At huwag ka na magkwento dahil alam ko na ang lahat. Ano ba ang explanation mo dito?
Sir, alam ko po na naghahabol po tayo ng binta. Kaya nga po tayo nagtitinda pero binabalanse ko rin ang sitwasyon. Kung pinagbintahan ko po yung customer natin, kakagutom ang abuti nila.
Kung ganon, Miss Love, nasa iyo ang damdamin ng isang mabuting tao. At umpisa sa araw na to, ikaw na ang bagong store manager. Congrats, Miss Love. Ang pagninegosyo ay hindi lang para makabenta, kundi para din makatulong.